Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga, narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Kaninang 1 a.m., si Bagyong Fabian ay lumabas na ng ating area of responsibility and by 2 a.m. ay nag-downgrade na din ito into a low pressure area. Huli itong namataan sa layong 365 kilometers west ng Laoag City, Ilocos Norte, and wala po itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, yung southwest monsoon o habagat pa rin ang umiiral sa malaking bahagi ng ating bansa. Magdadala pa rin po ito ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na yan dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon at ilang bahagi pa ng Visayas. So patuloy pa rin pong pag-iingat sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung minomonitor naman po natin na bagyo sa labas ng ating area of responsibility, yung tropical storm na may international name na Podul, ay huling namataan sa layong 2,220 kilometers east ng extreme northern Luzon. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 85 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 105 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour and sa kasalukuyan din po ay wala rin itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Podul, generally ito ay kikilos pa west-northwestward or westward habang binabaybay pa rin po yung karagatan and posible po itong pumasok sa loob ng ating area of responsibility bukas ng gabi or sa Lunes ng umaga. And kapag nga po ito ay pumasok na sa loob ng ating area of responsibility, ito po ay papangalanan natin na Gorio. And makita din po natin na patuloy po itong mag-i-intensify and bago po ito pumasok sa loob ng PAR ay posible po itong nasa typhoon category. And nakikita naman po natin ngayon na wala itong magiging epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit base po dito sa ating latest forecast track analysis, makita po natin itong ating cone of probability. May possibility pa rin po na magkaroon ng southward shift or maging mas mababa yung track nito ni Bagyong Podul. At kapag po naging mas mababa yung track nito, ay posible po nitong mahagip ng mga malalakas na hangin and also mga pag-ulan nito itong area ng extreme northern Luzon. But for now po, less likely yung nakikita natin na ganun na scenario and also less likely din po na ma-enhance nito yung habagat sa mga susunod na araw. But mataas pa po yung uncertainty natin, so posible pa pong magbago yung ganitong scenario, kaya patuloy po nating continuous monitoring pa rin po tayo and patuloy na mag-antabay sa updates.
At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Sabado, magiging maulap pa rin po yung ating kalangitan, mataas pa rin yung chance ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dito sa Mimaropa, maging sa Quezon at sa buong bahagi ng Bicol Region, dulot pa rin po ito ng habagat. Most likely, mga katamtaman at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan pa rin po yung posible nating maranasan, kaya doble ingat pa rin sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi ng Luzon ay patuloy po magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. This morning po ay makakaranas na po ng mga isolated na mga pag-ulan itong area ng Cagayan Valley and also yung bahagi din ng Aurora. Kaya pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan. Samantala, pagsapit naman po ng hapon at gabi ay tumataas din yung tsansa ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dito sa buong bahagi ng Northern Luzon, maging sa ilang areas pa ng Luzon. So kapag po tayo ay lalabas, huwag pa rin po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa ulan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius, sa Baguio ay 17 to 24, sa Laoag ay 26 to 31 degrees Celsius, sa bahagi naman ng Tagaytay ay 24 to 30, sa Tuguegarao ang maximum temperature ay maaaring umabot hanggang 33 degrees Celsius at sa Legazpi naman ay 31 degrees Celsius. Samantala dito naman sa bahagi ng Palawan, maging sa area din ng Western Visayas ay magiging makulimlim pa rin po yung ating panahon. Mataas pa rin yung tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin po ito ng habagat. Samantala, dito naman sa area ng Eastern Visayas, as early as this morning, magiging maulap din po yung ating kalangitan. May tsansa din ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Samantala, sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas at buong bahagi ng Mindanao, patuloy pa rin magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Pagsapit po ng hapon at gabi ay tumataas din yung tsansa ng mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog. And posible pa rin po tayo makaranas ng mga biglaan at panandaliang buhos ng mga malalakas na pag-ulan. Kaya muli po, doble ingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala yung maximum temperature naman natin dito sa Kalayaan Islands, Puerto Princesa, Iloilo ay 31 degrees Celsius, sa Tacloban ay 30 degrees Celsius, samantala sa Zamboanga, ang agwat ng temperatura ay mula 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay 24 to 32, at sa Davao naman ay 26 to 31 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, kaya malaya makakapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.